Hawak na ngayon ng otoridad ang dalawa sa mga suspect sa pagpatay sa isang Tsinoy sa loob mismo ng kanyang laundry shop sa Tondo, Maynila. Todo tanggi raw ang mga suspect sa krimen. May ulat on the spot si Victoria Tulad. Victoria?
Pia, nasa kamay na nga ng mga pulis ang dalawa sa tatlong lalaki na di umano'y pumatay sa Tsinoy na si Kelvin Chua sa loob ng kanyang laundry shop sa Tondo noong nakaraang Martes. Kinilala ang mga suspect na sila Noel Noylan na empleyado daw ng ina ni Chua at si George Padlos na driver din ng ina ng biktima. Ayon kay Police Senior Inspector Joselito de Ocampo, nadakip ng kanilang grupo ang dalawa noong Miyerkules. Hindi naman daw nanlaban ang mga ito pero todo tanggi sila sa krimeng ibinibintang. Natutulog daw sila noong araw na nangyari ang pananaksak sa kanilang amo at hindi raw nila kayang patayin ito. Posible may galit lang daw sa kanila ang katulong na positibong nagturo sa kanila. Sa ngayon ay nasa ospital pa ang katulong na ito matapos pagsasaksakin din. Hindi pa rin daw nakapagsasalita ang asawa ng biktima matapos magtamo ng multiple stabs. Hinala ng mga pulis pagnanakaw ang motibo ng mga suspect. Sa ngayon ay pinaghahanap pa nila ang isang nagngangalang Richard Ohoy na dati ring driver ng pamilya Chua. Nagtatago raw ito sa probinsya ayon sa impormasyon kanilang nakalap. Samantala, ipinresenta rin kanina ng Manila Police District ang suspect na si Gong Shuyang. Siya umano ang nakuhaan sa CCTV na sinagasaan ang kanyang nobya noong ika-14. Matapos sagasaan, pinagsaksak pa raw niya ang babae at muling binundol. Ayon kay Mayor Alfred Lim, katwiran ng suspect, binantaan siya ng nobya na kakasuhan kung hindi ibabalik ang perang ninakaw sa kanya. Kakasuhan ng murder ang nasabing lalaki. At yan muna ang latest mula rito sa Maynila. Balik sa inyo, Pia.
Maraming salamat, Victoria Tulad.